Si Radyo Man Lourdes po ito. Good afternoon.
Ma'am Lourdes, magandang hapon po at maraming salamat po sa oportunidad.
Uh, ako po'y, I'm so sorry, ano, at uh, nagpapaabot po ako ng pakikiramay. Ano ho ba yung nangyari sa inyo po mga personnel, Captain?
Well, ang based po sa report po natin, no, ito pong tatlong personnel po natin na ay uh, that time ay uh, uh, engaged into interagency sports activities po. So ibig sabihin po, may kasama po tayo ibang ahensya na nagkaroon po ng uh, konting sports activity. So unfortunately, after po nun, yun na po yung nangyari. So bigla po lumindol and uh, they were part of the victims.
Uh, I mean, na, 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 na sorry, Captain, natabunan sila. Sa, sa loob ba ito ng ano, ng building?
Yes, sa may uh, San Re, uh, Remigio Sports Complex po.
Ah, okay. Uh, sila ho ba'y na-retrieve na, Kapitan?
Yes, na- na-retrieve na po natin itong ating mga kasamahan.
Mm-mm. Ano po yung uh, maitutulong ng Coast Guard sa tatlo po ninyong personnel?
Well, uh, Ma'am Lourdes, buo po ang suporta ng Philippine Coast Guard pagdating po sa aming mga ta- uh, tauhan.
Mm-mm.
Nakipag-coordinate rin po tayo sa uh, kanilang mga pamilya.
Mm-mm.
So we are also providing the necessary support po pagdating po sa kanila.
Taga doon lang ba sila, Kapitan, or na, na, na in charge lang doon?
Uh, na-assign po sila doon sa area na yun, ma'am.
Oo, oo. So, Kapitan, uh, sa iba naman po, no, uh, kumusta ho yun na itutulong ng Philippine Coast Guard sa mga kababayan natin dyan sa Cebu Province and sa mga pantalan, may mga ulat ho bang stranded dahil po sa nangyaring lindol?
Yes, uh, alinsunod po, Ma'am Lourdes, sa direktiba po ng ating Pangulo and of course our D O T R Secretary na magbigay po ng mabilis na pagtugon sa ating mga kababayan sa area na po na yan. Ang aming komandante po na si Admiral Gavan ay uh, nagbigay na po ng uh, direktiba sa aming mga assets. No? Kaninang one thirty ng hapon po, dineploy na po natin yung ating pinakamala- isa sa pinakamalaking barko, yung ating ninety-seven meter. Uh, manggagaling po yan sa Manila papuntang Cebu. At inaasahan po ang kanyang pagdating bukas. Um, lulan po niya ang sampung team composed of doctors, nurses, mga medics, and kasama po yung mga basic emergency supplies na kakailanganin po ng ating mga kasama doon, and of course yung local, uh, local D R R M O. Pangalawa po ay nagbigay na rin po tayo at uh, papunta na rin po yung ating ibang uh, Coast Guard K nine Search and Rescue Team. So we have nine teams in total. So ito po ay tutulong sa pag-detect o, o paghahanap po ng mga natrap na mga individuals sa mga collapse structure. Pangatlo po, uh, Ma'am Lourdes, uh, meron na po tayong limang barko na ipinadala at uh, on the way na rin po sa Cebu para po uh, dalhin yung additional deployable response group natin o mga responders. Ito po ay nanggaling sa mga kalapit na mga regional Coast Guard offices po natin. Ito po ay tutulong sa pagkakandak ng search and rescue at uh, aagapay po sa ating local government units and D S W D sa pag-deliver po ng mga supplies and mga relief goods.
And uh, kasama na rin po dyan, nagdagdag na rin po tayo ng additional land mobility support para in case po na may mga kailangan pong i-evacuate ay malaki po ang maitutulong natin. At nakita po natin, ang pinakamahalaga po sa lahat, Ma'am Lourdes, is yung dalawang unit of water desalinator. Ito po yung water purification po. Ito po yung agarang pagtugon sa pagbibigay po ng ligtas na inumin, lalo na po sa mga ospital at mga evacuation center. So ito pong dalawang unit na ito ay may kakayahan po mag-produce ng halos twenty thousand liters uh, daily ng inumin po, in, tubig na inumin.
Oh, for clarification, Captain, no, ito po ay sa ipina, ipadadala direkta sa Bogo City or ihiwa-hiwalay po ng Coast Guard sa mga probinsya or syudad na naapektuhan?
Well, ang, ang, ang first steps po talaga natin is to coordinate with the uh, province.
Mm-mm.
And then sila po ang magde-determine kung saan pong appropriate. But uh, as to the essentials, particularly ito pong mga desalinator po natin, doon po tayo, doon po siya dadalhin sa pinaka-affected po na area. Kasi nakita po natin na may mga disrupted na mga water pipelines. So it also hinders, no, yung quality of water, drinking water. So we will provide these two sets of water desalinator po.
Mm-mm. Bukod ho dyan, meron ho ba kayong reported na mga stranded sa mga pantalan, ah, Kapitan?
As of the moment, Ma'am Lourdes, wala pa po tayong natatanggap na official na report.
Mm-mm. Mm-mm. Kapitan, maraming salamat ha. Ang bilis po ng inyong tugon. Thank you po sa Philippine Coast Guard. Mabuhay po kayo and I'm so sorry po sa mga kasama niyo pong nasawi.
Thank you po, Ma'am Lourdes, and magandang hapon po.
Mga kasama si Captain Noemie Cayabyab, Philippine Coast Guard spokesperson.
Tutok Lindol.